Ano ang bagong gagawin mo sa bagong taon na ito? Marami sa atin siguro may mga New Year's resolutions ng nalista. Maganda po yan. Pero higit pa sa karaniwang New Year's resolution, meron ba kayong iniisip na gawin na hindi nyo pa talaga nagagawa? Isang bagong experience, bagong karanasan. Marahil meron kayong gustong gawin, matagal nyo na iniisip, pero somehow hindi nyo mabigyan ng panahon o seryosong consideration. Pwede ka magsimula ng bagong hobby. Ako actually, matagal ko nang iniisip na bumalik sa pag-oil painting. O kayo, baka mahilig din kayo sa arts. Uh, pwede kayong kumuha ng art classes. O baka may gusto kang bagong matutunan, maraming online courses available. Lalo ngayon, uso yung pag-develop ng mga digital media competencies. Paano gumawa ng video, paano gamitin ng A I. O kung may time naman at kaya pa ng isip, bakit hindi ka kumuha ng master's degree? O kaya naman ay bumalik sa corporate job, siguro as a consultant. Pwede rin mag-travel. Baka pwedeng simulang bisitahin ng ilan sa mga famous travel destinations sa Pilipinas. O baka gusto mong mag-travel abroad. Subukan mong ma-experience sa ibang kultura at ibang mga lahi. Kahit ano pa ang edad natin, lagi may malaking benefit sa atin ang pag-explore sa mga bagong experience. Marami tayong matututunan, nag-e-expand ang ating knowledge and skills, marami tayong bagong realization tungkol sa ating sarili. Nagkakaroon ng mga bagong kaibigan. Maaari ding matanggal ang mga limitations at blinders natin. Akala mo dati hindi mo kaya, yun pala pwede. Kaya mo pala. Hindi pala hadlang ang edad para patuloy na mag-grow at mag-develop ang ating pagkatao. Lumalakas ang kumpiyansa natin sa ating sarili. Nadadagdagan ang tiwala natin sa ating kakayahan at potensyal. At ramdam mo, mahalaga pala ako. Lagi may bagong pwedeng gawin ng Diyos sa mga buhay natin. Ang sabi nga sa Book of Isaiah, "Remember not the former things, nor consider the things of old. Behold, I am doing a new thing. Now it springs forth. Do you not perceive it? I will make a way in the wilderness and rivers in the desert." Kaya naman sa pagsalubong natin sa bagong taon, maging bukas tayo sa mga bagong karanasan. Pray tayo. Lord, salamat po sa mga bukas na pinto at mga oportunidad para sa mga bagong karanasan sa aking buhay. Alisin mo po sa isip ko na hadlang ang aking edad.
Maunawaan ko po sana na lagi kang may bagong hinahanda para sa iyong mga anak. Nawa ay mas mapaunlad ko ang aking sarili at sa pamamagitan nito ay maparangalan ko ang iyong pangalan. Ito po ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung sumabay ka sa panalangin na ito, mag-comment lang po kayo sa comment section or mag-send ng private message at makipag-ugnayan kami sa inyo.